So yun mga kahanap, magandang hapon po. At ang pula ng aking noo. Ayun guys, nilalabasan ako ng mga allergy sa katawan. Ah, kagaya ng sipon. Tapos ito namang noo ko, hindi ko alam. Hindi naman malamig ang init ka ng panahon eh. Pero ganyan yung reaction ng katawan ko guys palagi. So, marami nagtatanong sa inyo siguro, nagtataka kung bakit wala na akong mga daily vlog, wala akong mga daily upload. Kasi guys, simula nang pumasok yung ano, ber months, naging sakitin ako masyado. Tapos, kagaya ngayon, may kakaroon naman ako ng allergy no isang araw pa to na bahin ako ng bahin. Maka-, makaamoy lang ako ng hindi gusto ng ilong ko. Bahin ako ng bahin. Hindi naman sa pagiging maarte, pero guys, ano nangyari naman talaga sa noo ko? Baka ako tubuan ng sungay dito dalawa. <laughs> So, ayan, uh, gusto ko lang kayo i-update na papagaling muna si kahanap niyo para makabawi naman ako sa inyo. Kasi tagal ko na rin din nakakapag-vlog. At syempre, gusto ko rin i-share sa inyo yung mga nagbigay ng pa-birthday sa akin. Kagaya ni Kuya, Kuya June. Tanggap ko na po yung regalo nyo. Um,
Tingin na. Kita ko? Hindi.
So, ayan guys, meron tayong uh, L B C. Kasi nung nakaraang birthday ko, may nagpa-birthday sa akin. Pa-birthday sa akin galing sa California. Ayan. Shout out kay Kuya June. At maraming maraming salamat po sa inyong pa-birthday. I-unboxing na natin siya guys. Hindi ko alam kung anong meron dito. Kasi ano siya, maliit lang siya na kahon na napakagaan niya. Nakakatakot mag-unboxing ng ganito kasi mamaya baka mahagip mo yung bagay sa loob. Buksan na natin ito. Uy! Ano kaya ito? Chocolate? Cash? Damit? Plastic yung nakita ko. Eh. Eh. Ano to? Ba't parang dalawang plastic? Ay, isang isang plastic. Ano kaya ito? Ah! Ah! Ah, parang alam ko na guys. Maleta. Ah, bag.
Sabi niya, bag.
Wow. Parang malayas ata ako. Mapunta ata akong abroad.
May lagayan pa ng tubig sa gilid-gilid. Ayan. Thank you po kay Kuya June. At syempre, dun sa mga ibang nagpa-birthday din. Thank you po kay Kuya Ray, kay Sir Luis, kay Sir Ruben Libuon, at kay Sir Ed. At syempre sa mga bumati po, maraming salamat po. Galing naman. Backpack, backpack. Ayan, thank you po, Kuya June. At, ay, may ganito pa siya sa ilalim. Nakakabano pa ng ganitong bag. May lagayan sa ilalim. Galing naman. Lagayan ng sapatos. Siyempre, ibabalik na muna natin siya sa plastic bag. Kasi hindi pa naman natin siya gagamitin. Diba? May bag na ako, panggala na lang.
Bag siya. Actually, binuksan, nag-unboxing ako. Akala ko may singit. Yan guys, sinipin ko kasi gaya na siya. So, ito ko ngayon sa kubo guys kasi plano ko matulog na lang. Kahap, kagabi, magdamag akong nilalagnat na parang nanginginig-ginig ako tapos tinutusok-tusok yung buo kong katawan. Tapos, sinipon ako ng sinipon na bahin ako ng bahin na di ko alam, kagaya ko yun, nababahin na naman ako. Tapos, di ko alam kung sa alikabok to. Piling ko sa alikabok, sa dubi. Kaso, nisip ko, kapapalit ko pa lang ng, kapapalit ko pa lang ng cover ng foam sa kubo. Siguro inisip ko na bili ako ng vacuum na maliit. Yung vacuum na maliit lang na mumurahin lang sa TikTok. Bili ako ng gayon para naman pag ano, may babacuumin ko yung mga alikabok. Hindi kasi talaga maiiwasan yung alikabok dito guys kasi ah, kasi tabing kalsada tayo. So, gusto ko lang ding i-share sa inyo guys na siguro eight months na ata ako nakatira sa kubo na to. <laughs> Opo. Doon ako naninirahan. Umuwi naman ako sa bahay pero dito na ako natutulog. Tapos yung iba kong gamit nandito na. Tapos, mas nai-enjoy ko kasi yung mag-isa. Pero umuwi naman ako sa bahay, mga kahanap. Actually, nag-birthday ngayon kapatid ko noong November twenty-six eh. Yes, nasa bahay ako. Lapit lang naman yung bahay namin. Dinadaanan ko lang siya kapag pupunta ng kubo. So, Sabi ko sa sarili ko, kapag ako nagkaroon ng budget, papagawa ko na to ng bahay talaga, as in malaking bahay. Hindi naman na, hindi naman kasing lakihan. Pero siguro kapag nalubat na yung mga kahoy, saka natin papalitan, diba? Sayang naman guys. May isang taon pa lang naman ito ang mga kahanap kubo na to. So, ayan, sobrang alikabok. Ayan. May lasing ata. Grabe guys. Kulangot na. <laughs> Grabe yung aking ano, allergy ngayon. So, plano ko munang matulog mga kahanap. Ayan. Pakita ko sa inyo guys. Meron kasing nagregalo sa akin ng... Actually, matagal ko na siyang gustong bilhin para sa sarili ko. Bata pa lang ako, ganun talaga yung hilig ko. Bukod sa relo, mahilig ako mangolekta ng mga teddy bear. So ngayon, may nagpa-birthday sa akin ng teddy bear mga kahanap. Belated happy birthday with a gift. So, ah, uh, nagulat ako kasi sobrang laki niya guys. Wala naman anonymous. Anonymous yung nagbigay. Pero, wala akong clue kung sino nagbigay. Kasi pinadala lang dito sa akin eh. Belated happy birthday ang nakalagay. Kaso hindi ko alam kung saan nakalagay yung sulat. Ang nakalagay ay belated happy birthday kahanap. Ibig sabihin subscriber ko siya. So, sa lahat po ng mga nagpa-birthday sa akin, tapos na po ang aking uh, celebration kasi December na po ngayon. At yes, twenty-one days na lang mga kahanap, Pasko na. Hindi ko alam kung anong gagawin ko sa Pasko. Ay, magtatago ako kasi napakarami kong inaanak. December eight, meron akong aabayang kasal mga kahanap. Abangan yun kasi magbablog tayo. Hindi ko lang sure kung pupunta pa ako ng reception guys kasi napakalayo daw po nun. Tapos kung ako lang mag-isa, ito lang kasama. Delikado bilang babae. So, ayan, shout out po kay Kuya Ray na nagpa-birthday sa akin. Kay Sir Ed, salamat. Thank you po. Kay Kuya Luis, kay Kuya June, sa mga bumati ng happy birthday kay Kahanap. Thank you, thank you po. December na po. Kaya tapos na po yung birthday ko. Next year na naman ulit ako magbe-birthday. So, ano kaya magandang gawin dito sa kubo guys? Kasi uh, sobrang alikabukin kasi hindi ko alam kung maglalagay ba ako ng floor mat sa loob ng kubo parang pinakansapin para walang butas yung ilalim. O kaya, nagpunas na ako kanina, tinagal ko yung mga alikabok pero maalikabok pa rin hanggang ngayon mga kahanap. So yun, ah, uh, ipapakita ko sa inyo guys. Ah, uh, so, papakita ko na po sa inyo yung kubo, yung loob ng kubo kasi malinis naman siya.
Ayan, tinupi ko ang, ayun yung mga teddy bear. Mahilig talaga ako mangolekta ng teddy bear, mga kahanap. Ay, yung electric fan ko ay kalawangin na. Matagal na kasi siya. So, ito yung T V na pa-birthday sa akin ng last last birthday ko. So, ang nagsusuporta lang dito mga kahanap sa pagpansalo ng alikabok ay ito lang, cover ng foam. Nalagay ko siya dyan. Di nga ayos ang pagkakalagay eh. Tapos, ayan, meron tayo ditong salamin. Siyempre, mamaganda tayo. Tapos, wipes. Yung play button natin, di ko pa na-display. Nakalagay lang siya dyan. Binax ko muna kasi na sobrang alikabok. Alcohol, tubig, may padlock tayo. Tapos, yung Bengay, guys. Alam nyo ba? Ubos na to. Ayan. Ang bilis sa, what, sa isang buwan. Hindi pa siya umabot ng one month sa akin kasi tinataktak ko siya sa tuhod ko. And then, may sebo de macho. May ballpen. <laughs> Tataka ba kayo kung bakit ako may kutsilyo dito? May kutsilyo ako dito, guys, kasi in case na may umakyat, tutusukin ko sa mata. Go! So, ayan. Mga, hilig ako magsulat-sulat. Tapos, ayan, guys. Ayan, dito, dito pumapasok yung alikabok. Kaya, plano akong bumili ng floor mat para ilagay dito, mga kahanap. So, ayan. Nagligpit na ako. Pinunasan ko na. At ito na, mga kahanap. Ayan siya. May nagregalo sa akin, guys. Sobrang laki eh. O, diba? Di ko alam. Ah, <laughs> ayan. Kung ito yung maalikabok. Kasi, simula nung dumating to, nag-alikabok. Parang sobrang, hindi naman siguro, parang, ayun, may mga teddy bear pang nakasabit. At it is me. Ayan, o, diba? Hug me daw, hug me. Ayan, thank you po sa nag-birth-, nagpa-birthday sa akin. Tumatanggap ako ng pa-birthday <laughs> kahit December na. So, <sighs> ayan guys, a hug me. Pwede mo akong gayan-gayanin dito. Ayan. Pangarap ko talaga magkaroon ng malaking teddy bear na mas malaki pa sa akin. Hindi ko naman na-expect na bibigyan ako ng malaking teddy bear. Ayan, may kayakap na ako. Hindi na ako mag-isa sa gabi. So kayo, bumili rin na kayo ng teddy bear na malaki. Ako kasi may nagbigay na sa akin. Ayan, dito na lang ako sa part na to. Tapos, tutulog ako, yakap-yakap ko siya paggabi. Alam niyo guys, siguro sa teddy bear na to, marami siyang alikabok. Alam niyo yun, parang ang dami niyang alikabok kasi Pag lumalapit ako sa kanya, nababahin ako. Gaya ngayon, sobrang kati ng ilong ko. Kanina kumakain ako. Kumakain ako din, nagsubo ako. Siyempre, susubo tayo. Siguro anim na bahin ako. Talsikan lahat ng <laughs> subo. Sabi ko, nakakainis kung kailan ako nagsubo. Saka naman ako babahin ng bongga-bongga. So, ayan guys, this is my eyes and my nose. At ayan, ano kaya magandang gawin dito mga kahanap? Any suggestion po na pwede natin gawin sa kubo? Kasi ako, nung nakaraan ko pa gustong bumili ng floor mat. Gusto kong bumili ng floor mat mga kahanap para po-floor mat natin itong sahig na to guys. Tapos kapag gusto kong magtanggalin muna yung foam, dukutin ko muna yung sa floor mat na ako. Kaso, um, hindi ko alam ang sukat nito. Hindi ko alam kung paano siya susukatin. Alam mo, hindi ako marunong magsukat-sukat ng mga gayon-gayon. Gusto ko siya lagyan ng floor mat guys kasi para hindi pumasok masyado yung alikabok. Kasi nga daanan baga po tayo. Kaya, yan lang. Ayan. Diba? Feeling ko maganda tuloy ako. Kasi may nagregalo sa'yo. So, in-update ko lang po kayo kasi mga kahanap, hindi rin ako makapag-vlog masyado gawa ng sakitin nga po ako. At shoutout po sa lahat dyan. Oo. Ingin ng mga bata dito guys. Sinisigawan ko itong mga batang ito minsan. Hindi naman sigaw na, hey! Tayo na! Hindi man nag sabi ko, lumayas kayo, ipapabukatot ko kayo. <laughs> Gayon lang. Nature talaga ng mga bata yan. Kasi guys, nagbantay din ako ng pamangkin ko mga nakaraang araw. Tapos, ayan, di ba? Dito mga kahanap, alam niyo yung, hindi kong, yung amoy ng sigarilyo, hindi ko siya kayang amoyin, hindi ko, hindi ko kaya, parang nakaamoy lang ako, parang ang bilis kong maapektuhan, gayon. Kaya nga, lagi kong sinasaraduhan yung pintuan dito sa rest house. Kasi guys, yung ibang tao, nakikitambay, tapos naninigarilyo pa sa loob. Tapos kagaya ngayon, amoy sigarilyo. Siguro may naninigarilyo sa labas. Tapos, nakitambay sila sa loob. Dito sa rest house. Tapos guys, naninigarilyo, tapos yung sigarilyo naiiwan sa loob dito hanggang sa taas. Amoy ko kasi yun guys, matindi ang pang-amoy ko. Tapos, sasabihan ko sila. One time sinabihan ko sila. Sabi ko, kasi may nag, naghahayuman ng lambat sa baba. Lambat di man talaga dito naghahayuman sa baba. Kasi malawak ang space ng baba eh. Sabi ko sa kanila, kuya, pakisaraduhan naman ng pinto.
Kasi po, may mga nagtatambay na naninigarilyo, hindi ko talaga kaya ang amoy ng sigarilyo. Kahit nga guys, amoy ng kuton. Nung nasa bahay nga ako nakatira guys, walang naninigarilyo sa bahay. Tsaka sinabihan ko rin sila na huwag silang manigarilyo. Gawa ng, alam niyo yun, may mga bata. Tapos meron pang mga hikain. Diba? Kaya dapat mag-isip-isip din naman sila na hmm, kung ako sa kanila hindi ako maninigarilyo kasi bawas na ang buhay nila. So yun lang mga kahanap. Gusto ko lang kayong i-update. At uh, sana po ay hindi ako lagnatin. Kasi kagabi nilagnat ako. Sana hindi ako lagnatin ngayon. Mamayang gabi. Kasi nakakailang tulog na ata ako. Apat na tulog na ata ako ngayon maghapon. Tapos yun. Ila lang. Gusto ko lang makishare sa inyo. Gusto ko lang kayo kamustahin. Kasi nga po, ayun, di ko na kayo, ayun, wala na tayong mga, ano, vlog, vlog, vlog. Pero, ayan, may nabasa ako sa comment na, yung last video ko na, ah, yung sumama ako sa laot, may nag-comment sa akin na, hindi naman siya pambabas kasi concern lang po si kuya. Huwag daw akong sumama. Ay, huwag ko daw i-risk yung life ko for vlogging. Siguro nga guys, kasi ang tigas kasi ng ulo ko. Ang dami kasi naghanap na, uy, maglaot adventure ka naman, puro ka na lang gayaan, gayaan. Siyempre, nakikinig din naman ako sa inyo. Ngayon, isabi ako kay Matt talaga na, sama ako. Alam ko na malakas. Alam ko na malakas. Tapos, ano ba ito sa banda? Alam ko na malakas na kasi pag alis pa lang namin dito, malakas na, kita yun naman sa vlog. Alam ko na malakas. Tapos ako naman si sobrang kulit kong bata. Nagpilit pa rin ako sumama mga kahanap. Sama ako. Sabi ko, nung nananakbo guys, basang-basa na ako kasi nasasagwakan ako ng alon. Hindi ako makatayo kasi baka makabitaw ako, matalsik ako sa dagat. Mawala ako, diba? Gayon. Tapos, nung time na nagtigil na yung bangka, layo ng biniyahe namin eh. Tigil na na yung bangka. Tapos, sabi ko, hindi naman ako nahihilo. Hindi talaga ako nahihilo nung una, mga kahanap. Ngayon, humiga ako. Pagkahiga ko, tapos, ayun na, nagsimula na akong mahilo-hilo. Hindi na ako kumain, guys. Tapos, ah, uh, pinalipat ako ng higa ng pwesto. Doon daw ako sa baba. Kasi daw hindi doon masyadong mahangin, nilipat ako. Pagkalipat ko ng pwesto, guys, mga seven ata yun, seven. Paglipat ko ng pwesto, doon ako nag-start magsuka kasi nagalaw ako. Pagkasuka ko, guys, ah, uh, yun na, sunod-sunod na yung suka ko, hindi ko na makontrol. Suka na ako ng suka. As in, nagdadasal na ako. As tama na. Ngayon, hindi na ako sasama sa laot. Tapos, ano, mga kahanap yung Uh, kulay green at kulay yellow na po yung sinusuka ko. As in, hindi mo ako makausap. Kahit ano, wala na akong pakialam kahit anong itsura ko mga kahanap. Basta nakasalanta lang ako. Kahit nakaganto ang itsura ko, tumutulo yung suka ko guys. Kailangan ko ng ganun. Ang sakit ng tiyan ko. So, alam niyo ba yung cellphone ko na to? Nabasa siya ng tubig, tapos hindi ko na siya ma-charge. Buti na lang si Kuya Ray may binigay sa akin wireless charger kasama ng cellphone na to. Buti na lang talaga Kuya Ray. May binigay na wireless charger. Hindi, kasi kung hindi, hindi ko na alam ang gagawin ko mga kahanap. Gusto ko sana siyang ipaayos sa Naga. Kaso, mahal daw ang paayos. Maabot daw ng eleven to seventeen thousand mga kahanap ko. Ay, wag na lang magpaayos. Mag-antay na lang ulit ng uh, makaipon-ipon na lang ulit mga kahanap. So, <sniffs> yan, grabe ang alikabok. Diba? Ay, wag mo akong tinitingin na gayaan. So, ayan mga kahanap. Ayan na po ang ating kubo. Christmas light din naman si Ate May. So, ayun mga kahanap, magpapaalam na muna po si Kahanap at maraming salamat po sa suporta at pagmamahal niyo kay Kahanap. Mag-iingat po tayo lahat. Sunod na vlog ko, wala na akong sipon, promise. Bye-bye! Bye-bye na. Ay, wait lang guys. Meron pa pala akong i-share sa inyo. Siguro, hindi lang ako. Kasi simula bata ako, naging fan ako ng KathNiel. Grabe guys, iyak talaga. Nag-aarte ako. Hindi ako nag-aarte guys, kasi fan na fan talaga nila ako. Simula lahat ng palabas nila pinanood ko. Tapos abang na abang ako sa mga update ng buhay nila. Tapos hindi ko matanggap na nag-break na sila. <laughs> Nag-break sila. Kasi di na ako, di na ako nagpe-Facebook, hindi ako nagti-TikTok kasi yun lang napapanood ko guys. Kaya tutulog na lang ako. Sabi ko hindi muna ako magpe-Facebook kasi yun ang topic ngayon. Pero anyway, hindi naman nila ako kilala, di ba? Pero apektado ako guys. Kasi nag-break yung aking ano, uh, love team na. Pero okay lang. At saka, hayaan mo na. <laughs> Pinashare ko lang mga kahanap. So, bye-bye na po talaga. Totoo na to. Bye-bye. Oh, wala nang chismis. Huwag ka na mag-abang. Bye-bye po. Thank you for watching. <coughs> Ito na guys. Simula na to. Ah!
<coughs>